So, yun na nga mga kaibigan, mga kalapatids, mag-aabang tayo ngayon ng mga niload natin ng ng Camalig Albay. So ngayon titingin muna tayo ng ating mga breeders. Ayan. Condition na condition na siya. Teka lang. Hmm. Ganda na ito. Ayan. Mga breeders natin. Pisana yan. Pisana. Pisana yun. Yun. So, tanggalin natin yung nakabalot na itlog. Ayan, pinagtanggalan. Ayan, ito na siya. Mm, healthy, healthy. Yan. So, ayun na nga. Ito ba? Yan, kagaganda ng breeder natin. Yun, golden checkered. Ayan. Mga breeder natin yan. Yan, bago tayo mag-abang, tingnan muna natin ang flyers natin. Yan. Yun, malalaki na sila. Yun. Ang inakay natin yan. Ito, mga alaga natin. Ang south. Yan, bago tayo mag-abang. Bago tayo mag-abang, tingnan muna natin yung mga flyers natin. Yan. Yun na nga. So, mag-aabang tayo mamaya. Ang pauwian is, ang pauwian natin is ten thirty. Pwede na tayo mag-abang nun. Yan. Mag-abang na tayo mga ten thirty. Yan. So, mamaya na lang. Babalitaan ko kayo, guys.